Magandang araw, mga kaibigan. Isa sa mga pangunahing sukatan ng kalidad ng pamumuhay sa isang lugar ay ang Human Development Index or HDI. Ito ay batay sa tatlong aspeto: antas ng edukasyon, haba ng buhay o kalusugan, at antas ng kita o kabuhayan. Sa videong ito ay tatalakayin natin ang 10 probinsya sa Pilipinas na may pinakamababang HDI. Ibig sabihin, ito ang mga lugar kung saan pinakamababa ang kalidad ng pamumuhay batay sa kita, edukasyon at kalusugan. Pag-uusapan natin ang dahilan kung bakit mababa ang HDI ng bawat probinsya dito, pati na rin ang mga potensyal nilang pag-unlad. Siguraduhin tapusin ang videong ito para sa mas lalo nating maunawaan ang kalagayan ng ating mga kababayan sa iba't ibang panig ng bansa. Tara't simulan na natin. 10. Basilan, 0.56 HDI. Magsimula tayo sa ikasampung probinsya sa ating listahan, ang Basilan. Ang Basilan ay isang lalawigan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao or BARMM. Kilala ito sa magagandang tanawin, mayayamang likas na yaman at masaganang karagatan. Subalit sa kabila ng potensyal nito, maraming hamon ang kinakaharap ng probinsya pagdating sa pag-unlad. Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit mababa ang HDI ng Basilan ay ang matagal ng problema sa seguridad. Dahil sa presensya ng mga armadong grupo, maraming residente ang hindi makapaghanap buhay ng maayos at naapektuhan din ang turismo at negosyo. Dagdag pa rito ay marami sa mga mamamayan ng Basilan ang walang sapat na akses sa edukasyon at serbisyong pangkalusugan. Gayunpaman, may mga hakbang na ginagawa upang mapaunlad ang probinsya, kabilang ang pagpapalakas ng infrastruktura at pagsuporta sa lokal na agrikultura at pangingisda. 9. Lanao del Sur, 0.56 HDI. Nasa pangsyam na pwesto naman ang Lanao del Sur, isa pang probinsya sa BARMM. Isa sa mga pinakamalaking hamon sa Lanao del Sur ay ang Marawi Siege noong 2017 na nagdulot ng matinding pagkasira sa ekonomiya ng rehiyon. Hanggang ngayon, marami pa ring residente ang hindi na nakakabalik sa kanilang mga tahanan at ang reconstruction ng Marawi City ay patuloy na isinasagawa. Bukod pa rito ay mataas ang antas ng kawalan ng trabaho sa probinsya at marami ang umaasa lamang sa maliitang negosyo o agrikultura. Sa kabila nito, mayaman sa kultura at kasaysayan ng Lanao del Sur at may potensyal ito sa turismo kung mapapalakas ang kapayapaan at seguridad.
8. Masbate, 0.56 HDI. Sa pangwalong pwesto ay ang Masbate, isang probinsya sa Bicol Region. Ang Masbate ay mayaman sa karagatan at yamang mineral, ngunit nananatili itong isa sa mga pinakamahihirap na probinsya sa Pilipinas. Marami rin sa mga residente rito ang umaasa sa pangingisda at agrikultura, subalit madalas silang naapektuhan ng bagyo na sumisira sa kanilang kabuhayan. Bukod pa rito ay may problema rin sa edukasyon sa probinsyang ito. Dahil sa kakulangan ng eskwelahan at guro, maraming kabataan ang hindi nakakapagtapos ng pag-aaral. Sa kabila nito'y unti-unting nakikilala ang Masbate sa larangan ng turismo, lalo na sa Rodeo Festival at sa magagandang beaches nito. Kung mabibigyan ng sapat na suporta ang infrastruktura at transportasyon, maaaring lumago ang turismo sa Masbate. 7. Bukidnon, 0.56 HDI. Sunod naman sa listahan ay ang Bukidnon, isang probinsya sa Northern Mindanao na kilala bilang Food Basket of Mindanao. Sa kabila ng malawak na mga plantasyon ng saging, pinya at kape, marami pa rin sa mga mamamayan ng Bukidnon ang mahirap. Isa sa mga dahilan nito ay ang kawalan ng akses sa edukasyon at serbisyong pangkalusugan, lalo na sa mga liblib na lugar. Marami rin sa mga katutubong lumad sa Bukidnon ang patuloy na nakakaranas ng kahirapan at kawalan ng oportunidad sa edukasyon. Gayunpaman, patuloy na lumalago ang agrikultura at turismo sa lalawigang ito. Ilan sa mga sikat na destinasyon dito ay ang Dahilayan Adventure Park at Lake Apo. Sana sa mga susunod pang mga dekada ay tuluyan ding mawawala sa listahang ito ang probinsyang ito. 6. Western Samar, 0.56 HDI. Ang Western Samar na kilala rin bilang Samar ay isa sa pinakamahihirap na probinsya sa Visayas. Dahil sa lokasyon nito, madalas itong tinatamaan ng malalakas na bagyo tulad ng bagyong Yolanda noong 2013 na nagdulot ng matinding pinsala sa ekonomiya ng rehiyon. Maraming residente ang umaasa sa pagsasaka at pangingisda, ngunit dahil sa limitadong infrastruktura at kakulangan ng suportang pangkabuhayan, maraming pamilya ang nananatiling mahirap. Sa kabila nito, mayaman sa natural na tanawin ang Samar, kabilang ang Sohoton Caves at Ulot River na may potensyal sa ecotourism. 5. Zamboanga del Norte, 0.55 HDI. Sa panglimang pwesto ay ang Zamboanga del Norte, ang pinakamalaking lalawigan sa Zamboanga Peninsula. Sa kabila ng pagiging tahanan ng mga magagandang beaches at natural na tanawin, isa ito sa mga probinsyang may pinakamababang HDI sa bansa. Ang pangunahing dahilan ay ang kawalan ng akses sa dekalidad na edukasyon at serbisyong pangkalusugan, lalo na sa mga rural na lugar.
Marami sa mga residente ang umaasa sa pagsasaka at pangingisda, ngunit dahil sa kakulangan ng imprastruktura at limitadong oportunidad sa trabaho, marami ang lumilipat sa ibang mga lugar upang maghanap ng mas magandang kabuhayan. Sa kabila nito ay may potensyal ang Zamboanga del Norte sa turismo, lalo na sa lungsod ng Dipolog at sa magagandang isla sa paligid nito. 4. Maguindanao del Sur, 0.54 HDI. Ang ikaapat sa listahan ay ang Maguindanao del Sur, isang probinsya sa BARMM. Matagal nang nahaharap sa mga hidwaang panrelihiyon at pampulitika ang rehiyon na nagdudulot ng kawalan ng kapanatagan at pagbagal ng pag-unlad. Dahil dito ay maraming mamamayan ang walang akses sa edukasyon, serbisyong pangkalusugan at matatag na hanap buhay. Marami rin sa kanila ang umaasa sa agrikultura, ngunit dahil sa kawalan ng imprastruktura at madalas na kaguluhan, nahihirapan silang umangat sa buhay. Gayunpaman, may mga pagsisikap ang gobyerno upang pagtibayin ang kapayapaan at kaunlaran sa rehiyon tulad ng mga proyektong pang-imprastruktura at agrikultura. 3. Sulu, 0.53 HDI. Pumapasok naman sa ikatlong pwesto ang Sulu, isang probinsya sa BARMM na binubuo ng maraming isla. Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit mababa ang HDI ng Sulu ay ang kawalan ng seguridad dulot ng presensya ng mga armadong grupo sa rehiyon. Dahil dito ay naapektuhan ang ekonomiya, edukasyon at serbisyong pangkalusugan sa lalawigan. Bagamat mayaman sa likas na yaman at potensyal sa turismo, hindi ito lubos na napapakinabangan dahil sa patuloy na banta ng kaguluhan. Gayunpaman, unti-unti nang nagkakaroon ng pagbabago at pag-unlad sa Sulu sa pamamagitan ng mga programang pangkapayapaan at pagpapaunlad ng imprastruktura. Isa sa mga ipinagmamalaki ng Sulu ay ang napakagandang Tubbataha Reef Natural Park, isang UNESCO World Heritage Site. 2. Maguindanao del Norte, 0.52 HDI. Sa pangalawang pwesto naman ay ang Maguindanao del Norte, isang bagong probinsya na dating bahagi ng Maguindanao. Katulad ng Maguindanao del Sur, ang pangunahing hamon dito ay ang kawalan ng seguridad at matinding kahirapan. Maraming residente ang kulang sa akses sa dekalidad na edukasyon at serbisyong pangkalusugan. Bukod pa rito, ang limitadong imprastruktura at madalas na kaguluhan ay nagpapahirap sa pagpasok ng mga negosyo at dayuhang mamumuhunan sa probinsya. Sa kabila nito ay ang gobyerno ay patuloy na namumuhunan sa imprastruktura at pangkabuhayang proyekto upang mapabuti ang kalagayan ng mga residente. 1. Tawi-Tawi, 0.50 HDI. At sa unang pwesto, ang probinsyang may pinakamababang HDI sa buong Pilipinas ay ang Tawi-Tawi.
Ang Tawi-Tawi ang pinakatimog na lalawigan ng bansa at binubuo ng maraming isla. Bagamat mayaman sa likas na yaman at may magagandang tanawin, nahaharap ito sa maraming hamon. Isa sa mga pangunahing dahilan ng mababang HDI dito ay ang limitadong akses sa edukasyon, serbisyong pangkalusugan at imprastruktura. Dahil sa malalayong isla at kakulangan sa transportasyon, mahirap para sa mga maraming residente na makakuha ng sapat na serbisyo mula sa gobyerno. Bukod pa rito ay ang kawalan ng matatag na hanap buhay at ang pagiging vulnerable ng mga isla sa epekto ng climate change ay nagdudulot ng matinding kahirapan sa maraming residente. Sa kabila nito, ang Tawi-Tawi ay may potensyal sa turismo, lalo na sa sikat na Bud Bongao at sa magagandang diving spots nito. Kung mapapalakas pa ang imprastruktura at seguridad, maaring maging isang pangunahing destinasyon sa turismo ang probinsya. At diyan na nagtatapos ang ating listahan ng 10 probinsya na may pinakamababang Human Development Index sa Pilipinas. Sa kabila ng mga hamong kinakaharap ng mga probinsyang ito, ay malaki din ang kanilang potensyal sa pag-unlad. Kung mabibigyan ng sapat na suporta ang edukasyon, serbisyong pangkalusugan at imprastruktura, tiyak na aangat din ang kalidad ng buhay ng kanilang mga residente. Ano ang inyong opinyon tungkol dito, mga kaibigan? May mga probinsya ba kayong napuntahan na sa listahang ito? I-comment lang sa ibaba ang inyong mga saloobin. Huwag din kalimutang mag-like, share at subscribe para sa mas marami pang kaalaman tungkol sa ating bansa. Maraming salamat sa panonood at suporta. Hanggang sa muli, kaibigan.